What's up guys? Andito na naman inyong kabugnoy, nagbabalik. For today's video nga pala guys, sinamahan ko nga pala yung aking kapatid, siya daw ay sasamba dahil siya po iglesia, agad ko na pong hinatid at baka malit daw siya. Dito nga lang pala guys, sa may sambat na lutukan, malapit po ang kanilang iglesia. Hindi ko nga humaintindihan sa aking kapatid at nag-iglesia, eh, dati naman ho'y katoliko yan, eh wala akong magagawa kung yun ho ang gusto niya eh. Sa akin naman ho, ay hindi ho ako pwede mag-iglesia, eh, alam niyo na guys kung bakit, eh sasarap po na dinugan eh, charot. Pagkahatid ko nga pala sa aking utol, eh, agad na ho kami dumiretso dito ng aking asawa. Bibili muna ho kami ng pagkain ng baboy dahil ang pagkain ho ng baboy ubos na. Mahirap naman ho, ang tao ho'y nakakatiis pero ang baboy hindi. Gawa ng pag nag-alma ho yun, eh baka ho makawala sa kulungan, kahirap po maghabol pagkagayon. Pagdating ko naman po sa amin bibili ng pagkain sa baboy, siyempre nandito po ating tropa. Yan po, si shoutout sa'yo Eric. Yan po kasama po namin dati doon sa bureau po, naghahakot po kami ng niyog, taga roon po yan. Isang napakabait na tropa po. Tapos dito po siya ngayon natrabaho sa tindahan po ng page at dito na daw muna siya kaysa daw po magniyog at medyo mahina daw naman po ngayon ang pagniniyog. Eh doon na lahat, sigurado na daw po siya doon, lagi may kita araw-araw. At nang makaalis naman po kami doon sa bilihan ng pagkain, eh agad na ho aming nakita din, eh, may nagtitinda pala ng merienda, ay ari pala ho may nagtitinda ng merienda, ari tag-amin din ho. Ang pangalan po niya ay si Ate Duyet, kapitbahay din lang halos ho. Shout out si Ate Duyet, eh dito ko na pala nagtitinda, dito po siya natrabaho sa sambat po ng lutukan. Madami rin po silang paninda diyan. Ang binili ko ho diyan ay di arin dugo, yung sinasabi ko sa inyo kanina, paborito ko, yan ho, quality quality, nilalagyan ko na ho ng sauce. Madami ko pagpipilian, may atay ho, may kikiam, may lumpiang, gulay, tapos may habhab, may palamig. Pagka gusto ninyo, edi mamimili-mili na lang kayo dyan. Pagka kayo nagugutom, dito na lang kayo pumunta at marami yung pagkain din tinda. At habang ako naman ho nakain diyan, edi pinagmamadali ho ako ng aking asawa dahil ang asawa ko naman ang sunod na kakain na habang po siya nagbibideo, hindi man magkakaigi wala magbibideo kay Kabugnoy, ano ho, at nagbablog ho. At habang ako ho'y nakain diyan, kami hong mag-asawa ay nag-iisip na ho kung anong maiulam, may pagkakahirap naman ho lagi pang araw-araw ng pang-ulam, hindi ho maintindihan kung alin aming bibilhin. Gada kakain na lang ho, lagi hong problema ang pang-ulam. Pero pag-isip-isip ho namin dahil sahod ho ngayon, medyo may natira naman ho kaunti kay Kabugnoy. Basta may natira naman ho kahit paano, ay di nagbili na lang ho kami dito isang lechong manok, halagang three hundred pesos para naman ho ikangay matuwa naman yung ating mga batuta pag uwi. At nang makabili na ho kami diyan ng aming pang-ulam, ay di agad na ho kami umuwi diyan at paspas ho si Kabugnoy para nakbo. Siyempre ho, nakamerienda, iba ho pagka nakamerienda, medyo busog, hindi sarap po magsilinyador pagkagayon. Akala ko nga ho kanina walang matitira ho sa akin, sabi ko paano na ho yung pang-ulam namin, pang araw-araw, baon pa ho ng bata. Buti na lang ho at mabait-bait ho ang aking amo, kahit malaki yung aking utang, ay di kinaltasan lang ako ng gagayon. At gagayan din lang ho ang natira, ay di ayos na ayos yung pagkagaya. Tapos ito ho, dumaan muna ako sa gasolinahan. Nakita ko po ating isang tropa, magpapagasolina din daw ho siya. Yan ho, yung nagdadala din sa amin ng niyog. Ang sinali ko nga pala ho dyan, halagang isang daang piso, bigay lang ho ng aking kapatid dyan, panggas daw. Aba, ay maraming salamat naman. Ay yun naman yung nagpapahatid sa akin, binibigyan ho ako ng panggas, hindi sayang din ho. Kaysa sa iba pa ho siya magpapahatid, ay di sa akin na lang daw ho, at siya na may gagas din daw, ay di rin aking motor ho, ay di may gasolina pagkagayon. At nang makagas na ho ako diyan, ay di agad na ho akong humarurot, at nang kami naman ho'y makauwi na, iba-iba ho kasi pagka nasa bahay na at nakakapahinga, patas-taas lang ho ang paa, ay di ayos pagkagayon ho.
Pagdating ko naman ho dito sa likuan sa amin, ah, ay walastik na daan na rin, talagang bako-bako, para mukha ni Kabugnoy, eh, bako-bako, charot. At nung dating ho namin dito, agad ko na ho kinuha rin pakain sa baboy, eh, kako nga ay mas marami pa yata ho pakain sa baboy eh, kaysa pagkain sa tao. Tapos ang aking asawa naman ho, agad na ho binuksan na rin pang ulam at ang mga bata daw ay kakain na, ay sabi ko sige magkumain na sila at ako na may maya-maya na ho kakain, gawa ng madami ako ng merienda kanina at busog pa, edi sila na lang muna ho. Paano ba yan guys, hanggang dito na lang. Paalam!